Kasabay ng paglaki ng isang bata sa Quezon, ang paglaki rin ng bukol sa likod ng kanyang ulo. Araw-araw siyang pinahihirapan ng literal na pabigat. Kaya hindi nakapaglaro o hindi makapaglaro gaya ng maraming bata. Agad siyang pinasuri ng G M A Kapuso Foundation sa isang espesyalista.
Thailand.
Thailand, very good. This one?
Afghanistan.
Very good.
Sa edad na apat na taon, kabisado na ni Prince ang watawat ng iba't ibang bansa.
Oh,
May talento rin siya sa pagkanta. Pero sinong mag-aakalang ang bibong bata may iniinda palang bukol sa likod ng kanyang ulo? Na-diagnose din siyang may autism spectrum disorder.
Nabigla ako na may bukol siya. Pero tinanggap ko na rin po.
Nakakatakot pong hawakan. Kasi kung mapapansin niyo po, yung pinakang gitna ng bukol niya, parang manipis na manipis siya.
Hindi nabiyayaan ng anak ang mag-asawang si Brian at Judy Ann, kaya kinupkop nila ang pamangkin na si Prince at itinuring na tunay na anak. Sa kanaisang mapaoperahan si Prince, lumapit sila sa G M A Kapuso Foundation. Hindi kasi sapat ang kita ni Brian na limandaang piso kada araw bilang delivery driver. Kasabay ng pagdiriwang ng World Autism Awareness Day noong April two, ipinasuri natin si Prince sa isang espesyalista.
It's a developmental nung baby pa siya, sa inborn yan talaga, no? Pag nag-fail mag-fuse yung pinakabuto, it's known as a occipital meningocele. Uh, nagkaroon siya ng uh, protrusion ng brain tissue through a defect do sa occipital bone sa likod. Ang kailangan talaga sa kanya is to undergo a operation. That is to take out that excess tissue coming from the brain.
Kumakatok po kami sa inyong puso, sa lahat po ng may mabuting puso at may kakayanan po na, na tumulong para po maoperahan yung anak namin.
Sa mga nais pong tumulong kay Prince, maaari kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.